Ayun nga, at kami ay naglilinis ng tabing dagat. Ano, ayan, grupo-grupo po kami. Yung kabilang grupo ay dun sa kabilang dulo. So, ito po yung grupo namin. Ano yung sa'yo?
Mga plastic yan. Wala na yung mga bubugay, nandiyan na.
Oh, magkakasama na rin naman yon. At nandito nga pala ang sikat na vlogger, si Paligat. Si Kaligat, mga Kaligat. Ayan, ang sikat na vlogger dito sa Quinabigan. Babagong nasikat. Palubog na. <laughs> Anong ligat nun?
Ay, ano yun ay, nainom mo na yun.
Alin?
Ngayon lang na.
Tay, ano yung laman niyang inyo? Mga bote? Basag. Lahat bote yan.
Oo, dyan na lang yan.
Ito po ang karagatan ng Quinabigan, Pinamalayan, Oriental, Mindoro. So, kasalukuyan pong aming nililinis ang tabing dagat. Ayan po.
Ito po, nabilang ko bilang piraso yung supot, takip, plastic.